Hello, hello mga mi! Welcome na naman sa panibagong araw ng buhay ko bilang isang full-time mom. At dito na nga kami ulit sa bahay at this time. Itong oras na po ito ay kakarating lang namin. At pagoda ang mga bata. Actually, lahat kami pagod. Pero yan, may energy pa rin si Ate Polly at itong bata ay may sinat-sinat. Kasi nga yung weather ay paiba-iba ang ulan. Tapos hindi naman yan sikat ng araw. Actually, doon kahapon sa Boracay ay may sinat-sinat na siya. Pero hindi pa rin niya iniinda. Okay lang sa kanya. Gabi na po ito, namalengke para si Daddy. Bumili siya ng mga prutas, gulay at saka isda. Sinuna ko na muna hugasan itong mga prutas na binili niya para naman mabawasan yung tambak dito sa lababo. Dahil nga mahilig na yung mga bata sa mga prutas, ay talagang bumili siya ng mga fruits. So, ano lang naman binili niya, orange, apple, at saka itong grapes. Namalengke na talaga siya dahil nga at bukas ay mag-duty, back to work na naman siya. Wala na ako masyadong video nung nasa Boracay kami kahapon, ay kanina, at saka kahapon dahil hindi maganda yung weather. At saka busy sa kakabantay sa mga bagets. And then ito, nagluto na rin ako. Magluluto pala ako ng sinabawang bangus. Naghiwa na nga ako dito ng sibuyas at saka kamatis dahil gigisa ko muna bago ilagay yung isda. Mas gusto kasi ng mga bata ay yung igisa muna yung sibuyas, bawang at saka kamatis, saka mo ilagay yung isda, i-simmer at saka bago lagyan ng tubig. Ganun yung gusto nila sa sinabawan or may sabaw na isda. Although hindi naman sila kumakain ng isda, sabaw lang talaga. Mas malasa pag igigisa muna. So ito, nagayat na ako ng sibuyas. And then separate ko yung iba dito kasi ilalagay ko doon sa room namin. Kasi nga di maganda pakiramdam ni baby bunso ni Blaze. At ito, gigisa na natin ang ating sibuyas, bawang at saka kamatis. Ayan. Yung ulo lang naman yung sasabawan ko dyan mga me. Dahil nga sabaw lang naman para sa mga bata at yung isda hindi naman sila kakain. So ayan lang. At least may lasa pa rin. Yan, ilagay na natin ang ating isda. Ayan, tatlong ulo ng bangus lang yung ating sasabawan.
At alam niyo ba mga me, syempre pag nalilinis tayo ng isda, lalo't pag bangus, meron niyang mapait. At kailangan natin tanggalin yan kahit pa ipaksiw natin yan. At mas lalo nating tanggalin kasi nga magsasabaw tayo. Pag hindi natin tinanggal yun ay papait yung ating lulutuin. Ay nako, si daddy hindi niya tinanggal. So ayun, maghigop kami ng sabaw na parang ampalaya. After ko naman magluto ay nilinis ko na itong isda rin parang pamprito bukas. Syempre, minadali na naman natin at mamadaliin talaga natin dahil baka abot-abutan na naman tayo at magising yung batang mahilig magpakarga. So, di ko alam kung anong isda to, pero gusto ko itong isda na to. Masarap yung laman niya. Sariwa-sariwa pa naman itong binili ni Daddy. Nakaabot pa naman siya ng sariwang isda sa palengke. At ito na nga ang aking niluluto na sabaw na ulo ng bangus. Nilagay ko na ang pechay dito. So, feeling ko ang sarap, sarap talaga nito. At malasang malasa siya. Dahil nga ginisa ko muna. At pagkatapos niyan, itinikman ko na. Oh my God! Sobrang pait niya mga me. Parang ampalaya. At kinagabihan na nga ito mga me. Siguro hating gabi na ito. At nilagnat na nga ng tuluyan ang aming baby bunso. Ayan. So, karga-karga ko siya habang siya ay natutulog. Kasi nga, panay rin naman ang gising niya. Kasi nga, mainit siya. At ayaw niya magpalagay na towel sa noo at magpapunas na rin. Bigyan ko siya ng coffee bar, tinatanggal din niya. Ayan. Di ko alam yung reason na to. Sa panahon siguro or nagngingipin siya. Di ko alam. So, first time niyang lagnatin na medyo mataas. So, 38 yung lagnat na ito. This time. At antok na antok na rin ako. Syempre, dahil pagod na pagod kami. Tulog na lang talaga kami ng ganitong posisyon. At least kahit papano ay hindi siya gigis at makatulog siya ng tuloy-tuloy kahit papano. Pag ganitong posisyon kami at karga-karga ko siya habang natutulog. Ayan naman si Daddy. Sarap ng tulog, di ba? And eto ay umaga ng mga may pagkatapos ko na to siyang painumin ng kanyang gamot sa lagnat. At least sa papano ay nakatulog siya ng tuloy-tuloy na karga-karga ko naman. Ako nakaidlip naman ako, okay, okay naman yung pakiramdam ko. Tinitiisan ko talaga tong ganito siyang posisyon, kinakarga ko habang kami natutulog para naman katulog siya ng tuloy-tuloy. And then feeling niya siguro ay safe siya pag ganitong karga-karga ko siya pag natutulog siya. Hoy, nahayaan ko na lang, sacrifice na lang talaga. Pero mas gusto ko naman din ganito para naman makapagpahinga siya.
Oh, gala pa more, Boracay pa more. Hindi na kasi mawawala sa amin pag alis-alis papunta Boracay, mga mig. Andun na kasi naka-work si Daddy at may maliit na negosyo kami doon. And then, half na ng buhay namin ay doon. Pang everyday na araw-araw namin ay doon na sa Boracay na rin. Halos madalas ay nandoon kami kahit ilang araw lang. Bukod minsan pa may business meeting kami ay tinitignan-tignan din namin yung aming maliit na tindahan. Hindi pa check up ko na lang si baby pag bukas wala, may mataas pa rin lagnat niya. Susunod na araw mataas pa rin lagnat niya. Saka ko na lang siya ipapa-check up kung ano ba talaga. Pero kung okay naman siya, hindi ko na siya papa-check up. So, ipinapainom ko naman siya ng gamot na. So, that's for the day mga. Thank you for watching. God bless!